Okay, silipin naman natin ngayon yung mga designs ng kanilang six ninety-nine at saka nine ninety-nine na mga frames. Tara! Mga kachow, mahilig ba kayo sa mga Korean design ng mga frames? Meron sila dito, naka fifty percent off. Tara, tingnan natin yung mga design. Uh, mabibigyan kayo ng additional ten percent discount. Kung paano yan, panoorin nyo yung video hanggang dulo kasi may ibibigay kayong code sa kanila kapag nagpunta kayo dito. Again, additional ten percent off sa mga rates nila sa regular rates. What is up mga kachow? Another good day at nagbabalik ulit tayo dito sa Modern Optics and Eye Center dito sa Santa Rosa, Laguna. Kung natatandaan nyo, nagpagawa ako ng eyeglasses ito para sa misis ko mga few years ago. Pero ngayon nagulat ako na hanggang ngayon, meron pa rin silang promo dito, yung six ninety-nine nila na complete eyeglass package. Kaya samahan nyo ako, tignan natin yung mga pangmalupitan at pangmalakasang eyeglasses nila. Promo price, mga high-end Korean eyeglasses na talaga namang naka fifty percent off. Ano ba hinihintay natin? Let's go!
First of all, thank you sa kay Doctor Ana Mariano and the rest of the staff of Modern Optics for inviting me to uh, vlog their shop again. Dito sa Modern Optics, from low end to high end and branded, meron sila. Sarili nilang brand, meron din, napakalupit. Ito nga pala ang kanilang F B page. At hindi lang yon, syempre, state of the art ang kanilang uh, pag-check ng mata nyo dito. And doktor talaga ang mag-check, katulad ng makikita ninyo dito at mamaya. So, samahan nyo ako. Tara na, let's go!
So mga kachow, samahan nyo ako, libutin natin tong uh, Modern Optics uh, shop nila para makita nyo yung mga naggagandahang mga frames. At syempre, uh, mabibigyan kayo ng additional ten percent discount. Kung paano yan, panoorin nyo yung video hanggang dulo kasi may ibibigay kayong code sa kanila kapag nagpunta kayo dito. Again, additional ten percent off sa mga rates nila sa regular rates. Pero sa mga promo, syempre hindi nakasama yung six ninety-nine saka yung nine ninety-nine. Sobrang mura na yon. Pero kung gusto nyo bumili ng iba pang mga rates na ipapakita ko sa inyo, panoorin nyo hanggang huli, bibigay sa inyo yung special code. Tara! Okay, silipin naman natin ngayon yung mga designs ng kanilang six ninety-nine at saka nine ninety-nine na mga frames. Tara!
Ito yung mga kanilang mga six ninety-nine na mga frames, mga kachow. May uh, square na mga maliliit. Yan, may frameless sa baba. Tsaka ito. Yan. So mga ganda rin, actually. Yan. Yan yung kanilang six ninety-nine. At ito naman ang kanilang mga nine ninety-nine na mga frames. Yan.
Ayan. Kaya kung may gusto kayo dito, sugod na. six ninety-nine and nine ninety-nine, complete eye package na yan. Panalo!
Mga kachow, ang malupit dito sa Modern Optics, eh, may sarili na silang brand. Ito, may mga frames na sila na sarili nilang brand.
Nice.
Ang gaganda. Bakit? Kasi flexi na, matibay, tsaka ang gaganda ng design. three thousand pesos lang itong mga to, mga kachow. Mga kachow, sa Modern Optics, complete ang mga equipment dito para pag i-check kayo. Tignan nyo, may chine-check si Doc. See? Tamang-tama. Chine-check para malaman at accurate yung mga prescription na mapupunta sa inyo. Panalo! Mga kachow, mahilig ba kayo sa mga Korean design ng mga frames? Meron sila dito. Naka fifty percent off. Tara, tignan natin yung mga design.
Mga kachow, ito yung mga frames nila na made by Frank Customs. Korean to, Korean frames. Original Korean frames. Alam nyo, naka fifty percent itong mga to, fifty percent off. Ang original na presyo nito is twelve thousand pesos. Pero ngayon, dahil naka fifty percent off sila, six thousand pesos na lang. Uh, sa mga mahihilig mag-Korean uh, frames, uh, Korean frame design. Ayan. Panalo to, oh.
Wait, kasi itatry ko yung, itatry ko yung isa.
Ang gaganda. Sila dito mga pang kids, ayan, oh. Original Tony Spade Eyewear, mga pang kids to. Gaganda ng kulay. Ayan, oh. Ayan. At meron din sila dito mga tag two five. Ito, ito mga two five frames sila. Parang Air yung brand. Ayan, iba-iba. May pop, feminine.
Nice.
Ay, magaganda, two five. Hmm. Baka may mga gusto kayo, i-post nyo na lang. Kung may mga gusto kayo. Ang ganda talaga ng mga frames dito. Ito pa, mga two five nila. Yeah. Ayos! <laughs> By the way mga kachow, yung code nga pala natin para to get an additional ten percent discount sa kanilang regular rates is ian pot at Modern Optics. Pag nagpunta kayo dito, sabihin nyo na panood nyo yung vlog ko, sabihin nyo yung code na ian pot at Modern Optics, bibigyan nila kayo ng ten percent discount on top of sa regular rates nila.
Okay mga kachow, kung nagustuhan nyo yung episode natin for today, don't forget to subscribe to my channel. Click the notification bell, bigyan mo na rin ako ng thumbs up, at bisitahin mo pa yung channel ko, makikita yung iba't ibang vlogs natin tungkol sa mga great frames na katulad nito at kung ano-ano pa. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Very convenient tong mga, yung very convenient tong Modern Optics uh, Eye Center sa ating mga taga-South kasi hindi natin pum- kailangan pumunta sa Manila para magpagawa ng murang frame. Dito, six ninety-nine, complete na, complete package na, may check-up na para sa mga mata ninyo. So, maraming maraming salamat. Modern Optics, mabuhay kayo. Stay safe. Ciao.